Abot tayo baha diri. Ay! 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 Ayaw!
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Ikaw, pray, pray. Ikaw, pray.
Ah, ah pray ta Pray ta na Lord God Diyos namon nga may salamat sa subong aga Ginoo nga nakabugtaw kami temprano.
Pray. Hmm.
Salamat mo Ginoo nga maka na kami ng Romel makadto sa Iloilo. Ikaw gid magaguide sa amon Ginoo sa kay ng Romel man sa pag-drive kag ikaw Ginoo maga ubay sa amon pag mo tanan tabalik sa mo in Jesus' name pray. Amen.
Amen. Tao na kami tao. <clears throat> Okay, good morning, good morning. Nagin ka na. Malong ride kami ni George ah. So, pupunta kami ngayon sa Iloilo. Malagaw kami dito. So, we take off from uh, San Enrique exactly seven A M in the morning. So, let's see if uh, anong oras tayo makakarating sa ay! Iloilo. If sa Coastal Road tayo dadaan. Sa Coastal tayo dadaan kasi Fort San Pedro tayo ano eh pupunta eh. So pag uwi, uh, iikot kami, pupunta kami doon, kami dadaan sa Circumferential Road, no? So we're currently at um, Lingkod. Lingkod, uh, Dingle, Iloilo. So yan, magandang umaga. Napakaganda ng weather na binigay sa atin ni Lord, no? Sana magtuloy-tuloy ito hanggang hapon. Kasi meron tayong mga activities na gagawin. And uh, hopefully, no, makakauwi tayo ng safe and sound sa bahay. Gaya ng pag-alis natin. And mga kaibigan, uh, itong araw na to is uh, a wonderful day, no? Makakapag-bonding kami ni George. At the, at the same time, first time niya na maka uh, commute. Motor lang, no? Papuntang Iloilo. Ayan. <coughs> Medyo mabigat pala tong batang to. Ramdam ng motor.
So wala kaming communication kasi wala pa si Brother George sa uh, intercom. So maintain natin itong takbong seventy. Then pagdating sa coastal mamaya, eh, medyo bibilis-bilisan natin ng konti. So hopefully nandun si Police Brigadier General, no, sa aming pupuntahan para maging successful din tong araw na to para sa amin. Even though Sabado, no, may tiwala ako na may office hours ang mga pulis natin doon sa um, uh, R six H Q. So malaking motor sana dadalhin ko, kaso sabi ko tagal-tagal na rin bago nung nagamit ko si Mamba papuntang Iloilo. So ayan, si Mamba yung gagamitin natin ngayon. Uh, at the same time, uh, titignan natin kung um, magkano ba ang kain o gaano karami ang kain na gasolina ni Mamba dahil nagpalit na tayo ng carb. Carb na to ng one five five. Then naka-adjust na rin tayo ng cams. So we'll see guys, we'll see. Hanggang ngayon sakit pa rin ng ulo ko. Siguro dala to ng kwan. Ay! Dala to ng puyat. Tsaka init kahapon. Grabe yung init kahapon. Tapos pagkadating ng hapon, umulan. Grabe. So di pa tayo nakapag-agahan. <coughs> Pero okay lang yan. Hindi pa naman tayo nagugutom. Stop over lang tayo mamaya if uh, kumalam na ang ating sikmura. <laughs> So we're currently at Dingle. Uh, bayan ng Dingle. Sakit pa rin ng ulo ko par. <clears throat> Hindi na dala, hindi natanggal yung sakit ng ulo ko sa tulog lang. <clears throat> So we're currently at uh, Pototan, no? Pototan, Iloilo. Oh. <clears throat> Kaya na Leganes.
Ah.
Leganes dara di. Ay, bastos ga baha tana diyaw.
Oh.
Ah, gwapo ya.
Baha.
Ah. Nami. <laughs>
Ay.
Ate nunto. <laughs>
Baha to.
Ay, gwapo mo lang tong ulan ba na de? <laughs> At balance sila tapos sige to. Ay, ya Jeff. Ya Jeff. Asal sige mo pre? Hinay lang. Ay! Leganes lang gani ta. Pililo pa ta.
Balik na.
Huli ta. Ay!
Oh.
Kung gabaha di, sure ball gabaha mas sa coastal.
Mas lalong to.
Nam lang, taon talang karon. Tapos traffic pa. Perfect. Balda gid, balda. Apaw. Uy, hindi ako na-inform. Sana nag-swimsuit ako. Ay, korogot.
Turo-turo tang duwa ka karon.
Basa patos na doon.
Ha?
Basa doon patos.
Sige lang. Wala tayong magagawa. Basa na. <laughs> Wala ko na nag-expect nga mo to kadalom may tubig di ako magbaha.
Kaya taas sa dito.
Pakostal pa ta? Kostal ah, para na. Basa duman ko. <laughs> Pati pantalon ko pala basa. Tayo mo eh, basa.
Wala pantalon mo.
Sapatos mo. <laughs>
Basa ba?
Ako no?
Napataas na daw ba eh. Igo gapon.
Ay, nako, duga baha gid yaw. Unang kita pa lang sa'yo. Kaya, nag-convert. <laughs> Convert sa liquid cool. Okay, dyan lang natin.
Kami nga sa amin niyo. May salpa na lang.
Coastal do dati ha. Coastal Road.
Labanan makita ko helmet puro jili ko.
Oh, barato Jili. two thousand plus na may Jili ti mo ton.
Gana. Na itong bago na nga design lo. Ang visor na nga daw abot sa ano.
Ah, why da? Pigaw da. Prone da sa gasgas.
Gana.
Gamay lang santek da, gasgas da. Mahulog helmet mo, mo tayo matupa. Kamahal-mahal bilang visor na kada.
Tadya ka protika tsura ko.
Ah, mo gid eh. <clears throat> Buka pa visor, lubong ko sa gawi mo.
Maradon. Iloilo Supermart. Nandiyan ka na port na riyan.
Then,
Diyan oh. Kita mo may mga cargo. Sa coastal mo gage.
oo. Dapat sa ilo dito ka agya turo man ano to ilo lang dito ata ko.
<laughs> Ah, nakayad ng dadi, bayad man.
Buhay.
Buhay ra dadi. Kaya rin tuwig, ah, G T pa lang ko, may bubuho rin dadi. Kagraduate do ko.
Lambutan pa bata ko.
May buho mas gyapon. Aw, ana da ka kuan guro. Okay, lok balok kay sino tong building. Pena ka munos tita nga mapatindog dig building mo basi mo da.
Ay.
<laughs> Ay. Grabla. <laughs> Check ta. Sir, good morning.
Sir, morning.
Sa dito ro sir. Naka kadto na mo tani ang regional director diri sir kay
Ma,
Sir, te?
may ano bla ma-interview kami para sa thesis namon.
Para sa research?
research nila.
Oh.
Naka-coordinate na ka ba?
Wala pa, sir.
Way pa makadto mahatag
Ma makuan ba kami kaya letter? Ma may ari, sir.
May I D ka mo da?
Matag ba tani ka letter?
Sa research, di, di, para sa eskwela nyo na? Di ka mo eskwela?
Mm, ila ila.
Ah, ako lang.
Ay, ikaw?
Ginupod niya lang. Ako guys kuya sa Hercor College sa Makati.
Ah, I D mo, pwede ko ma...
Research wala I D lang dala ko.
Dire, ano, sir? Kilid, sir?
Ay.
May appointment mo, sir.
Ha?
Yara ka mo appointment yarte.
Appointment, sir?
Oo.
Wala pa kami kapakwan.
Wala pa mahatag.
Ah, mamangkot lang mo gali.
Mapakuan lang kami tani ka letter balaw.
Mahatag pa lang yan.
Ka letter para tawag ka na.
Ah, makuan pa lang li mo, inquire pa lang.
Oo, oh, makuan ka letter, oh, mabilin na yon.
Mahatag pa lang kay mabalik pa lang kami.
Tapos kung ano, mapa-appointment na tayo sila eh, para kung ano eh.
Bali makuan pa lang li.
Ari school I D man ito.
Ha? Appointment pa lang. Appoint, mapa-appointment pa lang ka ba?
Oo.
Ma tara hatag ka letter.
Ati kuan lang, parking lang mo to. Tapos dire lang mo park mo motor niyo, sir. Oh? Tapos lakat lang mo pakat to.
Ah, sige sir. Ah, done. <clears throat> Oh, nagka pre, parking ko lang to.
Ano, na ko de.